Okay. Hi. Yun na pala. Okay. Live. What was the, ano, ballots. Ballots. Kanina kasi I posted about voting. The problem is, ang dami kasi misconceptions tungkol dito sa ating mga balota at saka dun sa ano, nagdududa tayo kasi talaga dito sa Smartmatic. Ngayon, ito yung pinakamalaki at pinaka-common na misconception na kung mag-iwan tayo ng blanco, lalo na sa balota natin, lalo-lalo na dun sa lineup natin ng mga senador, then pupunuin yan ng Smartmatic. That's not true. The Smartmatic system is a counting machine. Essentially, it's counting and transmission. So, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, they cannot fill up the ballot. Yung misconception na pag hindi mo pinuno yung balota mo at ay may mag-fill up niyan, ay nangyayari yan nung time ng manual count. Dahil manual din yung pag-fill up natin, pag sinusulat pa natin yung mga pangalan ng mga kandidato. Ulitin ko ha, kung yung balota natin, yung type na susulat mo pa yung pangalan ng kandidato mo, yun yung opportunity na pwedeng punuin yung balota with somebody else's name if you leave them blank. So, nung time na yun, ang ginagawa natin, kino-cross out natin yung mga blanco para hindi mapuno ng ibang tao, assuming na hindi magiging marking yon. So, kasi ang dami kong nakikita na nagsasabi na ano, dapat ano, kahit ilan lang ang gusto kong iboto, ipupunuin ko pa rin kasi baka i-fill up ng Smartmatic. Uulit-ulitin ko, ang magsabi nun ng ganon sa wall ko, ibablock ko pag inulit-ulit. It is not true. I will repeat, it is not true, it is not true, it is not true. Smartmatic is a counting and transmission machine, system. Hindi po sila nakaka-fill up ng balota. Ngayon, anong proof natin na to? Ganito. Unang-una, dun sa dayaan, sabihin na natin na may dayaan noong 2016. Was it because somebody left the ballots blank? Pinuno ba? Hindi yun yung issue eh, di ba? Ang issue in the vice presidential race was that maraming ang bumoto dito kay, ano, supposedly, maraming bumoto dito kay BBM, pero hindi binilang. Okay? So, hindi yung issue yung blankong balota. Hindi po yun ang issue. So, please do not spread the misconception na pag nag-iwan ka ng ano, pag hindi 12 yung binoto ninyo, ay magagamit ng Smartmatic yon. Hindi.
So, yun lang ang ina-address natin dito ha. Kasi pag kinalat ninyo yung balita na yun, alam nyo kung sino yung talo, kung sino yung kawawa, yung mahihina nating kandidato. Halimbawa, itong sina Glenn, although lumalakas na si Glenn, let's say sina Bato or whoever, bumababa sila, di umano sa mga surveys. They're going to benefit pag hindi ninyo kinumpleto yung 12. Bakit? You will not allow the other, kasi padamihan ito ng boto eh. Pag pinamigay nyo na lang yung very precious ninyo na boto dun sa ibang malalakas na mabablack out yung mga mahihina nating kandidato. And we are going for change. Gusto natin yung mga hindi pa dati nagsiserve, yung mga baguhan, bagong muka. Pero mahihina sila kasi they don't have yet the machinery that the trapos use. So kawawa yung mga non-trapo candidates dito pag pinuno ninyo yung 12 na hindi nyo naman gustong iboto lahat yon. So stop spreading that misinformation. I will repeat ha, pag ginawa ninyo yan sa wall ko, I promise I will block you. Kasi that's fake information. Well, not information. It's fake. It is a misconception. Hindi totoo yan. Hindi mabibilang ng Smartmatic, hindi pupunuin ng Smartmatic ang blankong space para sa kandidato because that they cannot do that. It is a counting and transmission machine. So yung counting and transmission, doon sila mandadaya, hindi doon sa pagpupuno ng balota. Now, if you do not intend to vote for less than 12, fine, punuin niyo yung balota. Pero wag yung bibigay na pamimigay ninyo yung boto ninyo dun sa mga non-deserving, mapuno nyo lang yung balota ninyo. Ay sinong pinanalo ninyo dyan? Matatalo yung mahihina nating kandidato o yung mga non-trapo candidates natin at yung mga kandidato na wala pang machinery. So, lalong-lalo na yung mga katulad ni Dr. Ong. Oh, pagka so let's say, example lang ha. So, let's just say, ako ang gusto ko lang si Glenn Chong at saka si Dr. Ong. Oh, sabi, example lang ha, huwag nyo kung iisipin na nag-endorse na ako. So, Chong and Ong. Ibablanko ko na yung lahat na yun para ang nadagdag lang ay bilang para kay Dr. Chong at saka kay Attorney Dr. Ong at saka kay Attorney Chong. And hindi madadagdagan yung boto dun sa mga trapo. Okay? Pati dun sa mga hindi ko naman gustong manalo pero binanggit lang ng pangalan ng presidente, so binoto ko na rin. Hindi natin gagawin yun. Vote only for those that you want to have a vote counted. At kung gusto natin talaga ng pagbabago, ilimita lang po natin yung boto natin dun sa mga gusto natin at dun sa tingin natin hindi magkakaroon ng ibang pagkakataon para makapasok. Okay?
Isa pa, oh, sige, may nagtatanong, boto ba si Pangulo dito kay Glenn Chong? What I know is that hindi siya galit kay Glenn at hindi siya tutol. At para sa akin, I'm sorry, Mr. President, hindi ko maaaring iboto yung buong lahat ng mga ini-endorso ninyo kasi hindi po ako bilib sa kanila. Sorry na lang po. Meron akong mga iboboto talaga for the simple reason na kailangan na natin ng pagbabago at ayokong i-hostage din yung Pangulo natin ng mga trapo na ito. Ang trapo kasi hindi mapagkatiwalaan eh. Kahit sabihin pa ng presidente pinagkakatiwalaan niya, ilang beses na siyang niloko ng mga Kaya if you want the weaker candidates, the new faces, to have an even chance, huwag niyong punuin ng balota at wag na wag na wag na kayong mag-i-include ng kahit na sinong trapo dyan. <sighs> Sabi ni Eneta Etok, correct, di lahat ng inendorso ni PRRD, di ko rin iboboto. Sabi ni Friend Stella, pwede bang ilagay doon sa blank spaces ang word na blank? Wala po kasing spaces. Uulitin ko, walang spaces. Bilog lang, mga itlog lang na ipupuno ninyo. So there are no spaces to write anything. Okay? Walang spaces. Wala. So there is no name to write. You will fill in the eggs. You will fill in you will shade in a circle or an oval. Sabi ni Geng Kabasag, yes, like Bong Revilla, kahit pa nga acquitted, hard pass, no. Sabi ni Annie Gatchalian, Agni, bakit need natin sundin ang mga sabi ni Tatay? Master Troll yan eh. Be an intelligent voter. Tama. Sabi ni Windy Incelto, kaya nga, gusto ko, tatlo lang, Doc Willie, Attorney Glenn Chong, Raffy Alunan. Di ko rin gusto yung ibang inendorso ng Pangulo. Sabi ni Buboy Balange, ang takot kasi nila is the COMELEC might fill in the blanks. There are no blanks to fill. Okay? At kahit noon pa, hindi kaya ng Smartmatic magpuno ng itlog. Okay? Kaya nga 25% binibilang na nila eh. Ang point dito is they cannot make a vote. They can manipulate the results. Pero the reason why we do that is that this will be the physical evidence of our actual vote. Hindi nila kayang punuin yan. Uulitin ko, hindi nila kayang punuin yan. Kasi kahit dun sa mga balota ni Leni, anong ginawa? Binasa nila. Hindi nila pinuno. Sabi ni Jigs Ignacio, hi, 4MHK po. Same po tayo. Hindi lahat endorse ni PRRD at ni Ma'am Sara. It's a no for me. Mga walo lang. Sabi ni Geng Kabasag and Jinggoy, another hard pass. Two. Liwayway Angeles says, tama naman kayo doon. Hindi lahat ng inendorso ng Pangulo, susunod ka na lang.
Sabi ni Hani Takeuchi, "We love you from <laughs> Tokyo, Japan." Uy, lahat ng nasa Japan na nagpadala sa akin ng pagkain. Maraming salamat. Patay na naman yung Jetta. Pero ang sarap. Thank you. Sabi ni Charmaine Gaco, tama yung ganyan. Kung ano lang ang gusto iboto, yun na lang. Kahit hindi kumpleto yung 12. Sa HNP, ilan lang ang iboboto ko doon, ha? Sensya na kahit inendorso siya ng Pangulo. Sabi ni Grace Bermudez Fredeluces, pinagalitan ko mga B, nga B, kala ko mga BF <laughs> kagabi kasi sabi niya iboboto niya si Grace Poe. Kaya ko i-break kita pag binoto mo siya. Uy, kayo talaga. Hayaan niyo dun sa ano, sa choice niya yan. Sabi ni Isirs Eduardo, Te, that's also my intention. Only those who think I could help PR, I think could help PRRD's government, no need to fill up the 12. Sabi ni Elisiano Avlies, thanks for the reminders. Sabi ni Francis de Guzman, I'll vote, but still I don't trust Comelec. Trapo never. Agree rin naman ako dyan. We really shouldn't trust the Comelec. But right now, it's the only game in town. What can we do? The point here is, kung hindi tayo boboto, talo na kagad. May fighting chance pa tayo kahit may dayaan dito sa Comelec. The best thing to do is let us try to make the system work for us. And one of the ways to do that is hindi natin kailangan punuin yung 12. Sabi ni Danscan, I don't know if na-answer mo na to. What if I just comment, write my senator candidate sa posts mo, but I will not be enjoining anyone to vote for them? Isn't this protected na? No. Okay. Naglagay kasi ako ng notice dun sa wall ko na pwede ba, wag niyo na nga, wag, hindi ko kailangan at hindi necessary sa discussions yung ilalagay ninyo dun sa mga posts ko sa comment section, yung listahan ninyo ng candidates. Please, no campaigning on my wall. Okay? You can campaign on your own wall. Okay, bakit hindi ito violation ng freedom of speech? The freedom of speech, the Bill of Rights, is an admonition against the state. Ibig sabihin, it is a safeguard for against an excessive government. Now, Facebook, that's a private space. Like malls are private spaces. They can exclude anybody they want. Diba? It's not democratic space. They can also search people randomly because once you go inside there, you waive your rights because you will subsume yourself to the rules of the mall. So, ganyan yan. Not on my wall. I don't need, you know why? Kasi ang kalat eh. Ang kalat sa comment section. Tsaka minsan, hindi yun ang pinag-uusapan. Minsan nga, hindi pinag-uusapan ang eleksyon eh. Doon sa mga posts ko on history, lalagay ninyo yung mga pangalan ng mga kandidato ninyo. Please lang, you have your own wall for that.
Sabi ni Enrico Velasco, the president knows Trapo, that's why there's HNP. Really? So bakit may Cynthia Villar? Hindi. It isn't that the president is anti-trapo. Naghahanap lang siya ng mga tao na sa tingin niya makokontrol niya. Pero yung iba kasi para sa atin, hindi sila controllable. At saka grabe yung mga hinihingi nila sa Pangulo. Tignan nyo nga yung ibang mga senador dyan. Supposedly, they're on the side of the president. Pero sa tingin mo, hindi sila tiwali? Tignan nyo nga yung mga ginagawa nila sa mga batas natin. Hindi nila inaaksyonan yung Train 2. O ano yan? Di ba? The heck. O, sabi ni Maki Suzuki, but the president says choose the most competent one. Ayun. Sabi ni Charmaine Gaco, hala, itlog talaga. Basta i-shade lang yung hugis itlog. Ano ba yan? Sabi ni Sarah Abigail Natividad Santos replying to friend Stella, shade the circle, do not put an X mark. Totoo yan. Sabi ni Tess De Leon Hammer, may resibo ba ang voter ng balota niya after voting? Yes, but you will put it in another ballot box. You don't get to bring home a copy. Sabi ni Eric Gonzalez, ilang percentage po ba valid sa circle shading? Do we really need to concern ourselves with that 100%? Wag na pong gawin ng 25%, wag na pong mag-abala sa ganyan, mag 100% lahat. Sabi ni Lelaine ko, wag iboto, tama ka, wag iboto lahat ng in-endorse ni Tatay Digong. Dapat isulat nyo yung iboboto nyo sa papel para ready na kayo hanapin at bilugan sa balota. Sabi ni Sam Salazar, so it means kahit na 6 or 8 lang na shadean mo, hindi na ma-fill up yung remaining 4. Yes, because what you will see is 60 circles. Okay, and you will choose only how many you want. Hindi yung pupunuin, may 12 na circles lang, tapos pupunuin mo yan. <laughs> Hindi po ganun yon. There will be 60 circles. Choose only the names that you want. Kasi alam nyo, kahit 12 pa ang punuin ninyo at sa tingin ninyo, nakakagalaw ang Smartmatic para shadean yung iba doon, what's to stop them from shading the other circles that you haven't shaded? Because remember, there are 60 circles. Okay? Kayang punuin yan kung sa tingin ninyo magagawa yan. Sabi ni Margie Sarmiento, palagay ko, nakikisama lang si PRRD. Ay, okay, tama, tama ka dyan. Pero alam ko, kilala na ni PRRD sino pwede pagkatiwalaan dyan, kaya tayo na ang bahala. Okay, good. That's a very good viewpoint. Sabi ni Ging Liwanag, o wag na kayo maglagay ng lineup nyo dito, baka si attorney naman mapag <laughs> ng intriga ng kabila. Mawalan tayo ng napakahalagang vlogger. Okay, you know why I don't want you to post your list of candidates? Kasi hindi ko pa na-figure out kung anong punteriya ng COMELEC pagdating dito sa social media. Ulitin natin ha. Hindi pa natin alam ang punteriya ng COMELEC at ano yung scope nila. Habang ang targets nila are usually the bloggers. If I let you just keep doing this, it's so undisciplined. Wag muna ha, kasi nakakagulo lang.
Sabi ni Jean Ferrer, please listen and heed Trixie's advice. You must be wise this time around. Nakasalalay sa inyo yung future ng inyong mga anak. Iboto nyo yung mga deserving lang na candidates. Kung pwede lang akong bumoto dyan. Huwag ninyong i-shade yung hindi nyo kilala na totoong mag-serve. Huwag ninyong punuin. Leave it blank only because the machine will count only what you shaded. Sabi ni Don, it is so easy to fill the circle less than a second. Why do you concern yourself <laughs> with percentages? Sabi ni Mary Bertulfo, dapat ang 100% shading, kabobohan naman yung 25% and liit lang ng circle. Correct. Sabi ni Charmaine Gaco, puro kayo lupa. Yung nagsabing puro kayo lupa, andun sa ini-endorso ni PRRD. Yun, pag nanalo yan, lalangoy na talaga tayo sa wala ng lupa. Sabi ni Melanie Labera, dito sa abroad, kailan mag-start ang botohan? Dito kami sa Taiwan, once a month off lang para ma-fix ko yung sked. I think it's on May 13. Sabi ni Jane Abuhela, paano po ba mawawala na ang Smartmatic? Iboto niyo si Glenn Chong, mawawala yung Smartmatic. Nasabi ko sa inyo. Sabi ni Cecil Garcia, we have to protect our best and reliable bloggers. Uy, thank you. Sabi ni Menchi Casabal Iral, pasave po para mapanood mamaya. Ay, opo, ipopost naman ito. Tsaka ilalagay ko later on sa YouTube. Hintay ko lang si Attorney Ahmed Tagal. Eh. Sabi ni Yoli Salvador, good morning, we missed you in Karambola today. Opo, binibuisit ako ng mga taga-YouTube eh. Sabi ni Sarah, 60 names with shade only up to 12, no more than 12. Pwede less than 12, but not more than 12. Well said. Sabi ni Celisa Feliciano, iboboto ko yung alam kong makakatulong sa Pangulo. Correct. Sabi ni Thorad, hindi kita babasahin kasi nang-aasar ka. Sabi ni Ann Ituralba, I think people are making things too hard on themselves. You're in store, you only buy what you want or need. If you don't need, want it, walk away. Why are you guys obsessing over the number 12? Sabi ni Edita Barrientos, good morning. Sabi ni Tata Jane Namoko, kailangan natin ang lupa dahil galing tayo sa lupa. Huwag iboto yung mahilig kumuha ng lupa. <laughs> Sira ulo talaga kayo. Sabi ni Jomar Mañalac, basic assurance sa PCOS machine ay kung 7 senators na binota sa balota, 7 counts din ang nakalagay sa resibo. Yes. Sabi ni Grace, ako na inulit ko pa ng ilang beses yung bilog para sure na mabasa na ang boto ko. Sabi ni Anacleto Rebaldo, meron bang bilog na hugis itlog? Di ba pag itlog oblong, 100% is 100%, hindi 90, 80, 70, 60, 50, etc. Baka kung ano-ano na lamang ang papasok sa ulo ni James Jimenez. <laughs> Ewan ko sa inyo.
O sige, sabi ni Argiero Aldana, share nyo yung mga nasa list ng iboboto ninyo. Sige, share ko yan, pero not right now. Alam nyo kung bakit? Kasi yung kabila, targetin nila yung mga vloggers na nag-i-endorso eh. So, kunwari, tinarget na ako ng mga minions ni Mar Roxas. So, alam nyo na. Kasi ang gagawin ng kabila, pag nakita nila wala yung kandidato nila doon, iaano nila yan, i-re-report nila for fake news or whatever para ma-throttle kami. Ayan, o, tignan nyo, may hindi nakinig. Sabi ni Andrew De Dunca, how can we kick out the yellows kung hindi mapupuno ang 12? We're giving more chances to the remaining numbers. Of course not. Unang-una, mababa talaga yung 8 na yan. Pangalawa, we want to give a better chance to the weaker ones, yung mga hindi trapo. At walang mangyayaring masama. Hindi, it doesn't guarantee them a win. That's illogical. Ang mga gagaranti na mananalo lang are yung malalakas. Okay? And they're going to win anyway, whether you add to a vote to their vote or not. So halimbawa, yung top 3, di ko na sila iboboto kahit gusto ko pa sila. Kasi bakit? Mananalo sila eh. 'Diba? Mananalo pa rin sila. Maghanap ka ng isang taga-8 dyan na umaabot dyan sa top 5 or top 8. Wala. Not a single one. So, hindi kaya ng dayaan maglagay ng pangalan na hindi umapir. Ang kaya lang nila, i-manipulate yung numbers. So, tigilan niyo ako. Matagal na po yan. Matagal na po itong stratehiyang to. And it has been proven. Sabi ni Juliet Nilay, salamat sa laging pagbibigay ng mga dapat gawin. Patuloy lang at mayroon kaming gabay sa dapat gawin. Sabi ni Ricky Valencia, ask ko lang yung bumoto noon dito sa Canada o sa ibang bansa nung elections ni Tatay Digong, eh nung election ni Tatay, eh need pa ba uli magpa-register ng coming elections? Usually, pag nakaboto na kayo in the last national elections, makakaboto kayo ulit. Alam nyo, pag meron akong sinabing kandidato, ang pinakaayokong marinig, eh bakit hindi si ganito? Eh hindi ko na nga sinama, eh bakit ba? Sabi ni Josephine Samo, pwede po i-message na lang sa mga <laughs> followers. Alam nyo, tatargetin pa rin tayo. Isa lang ang kailangan mag-screen cap doon. But like I said, I'm going to send out a list. Pero yung malapit-lapit na sa election day. Okay? 7 na lang sila dahil si Epal Rojas nagkakanya-kanya. <laughs> Sabi ni Gigi Moore. Uy, okay. Stop asking me my opinion on candidates. That's not the reason I'm doing my live right now. Sabi ni Mary Bandada, lahat ng iboto ko, new faces at yung i-endorse nyo.
Sabi ni Roy Limbo, yung election surveys ang malaking kalaban natin. Totoo yan. Kaya wag niyo na lang pansinin. Kaya lang na-uphold na ng Korte Suprema yung legality nun eh, ng paglalabas ng mga election results. So, ganun talaga yan. There, there. Sabi ni <laughs> Yana Ken, ay sorry. <laughs> Ano ba? Sabi ni Enrico, good morning from Jeddah. Sabi ni Jomar Manyala, kahapon po pala sa 8 campaign, mga 880. Di nga sila 8, di ba? Wala nga si Mar Roxas. Sabi ni, alam niyo yung nangyari? Kasi yung mga posts ko tungkol kay Mar Roxas, pagka ano, after a day or two, ina-attack yan ng mga trolls. Tapos yung ibang mga trolls, nire-report nila as fake news. So, nasa-throttle. Kaya minsan, hindi nyo kami nakikita sa newsfeed ninyo. Now, if maglabas ako ng maaga ng listahan ko ng mga kandidato, baka ganun ang gawin, ia-attack nila yung page. So, what did I say? I said, let's make the system work for us. Wag, play it smart. Okay. Sabi ni Alicia Alngog, kasi family ko nasa Mindanao, nanghihingi ng list sa akin kung sino iboboto. I think yung kandidato na iboboto niyo is better. Pahingi ng list. Opo, maglalagay po tayo ng list, pero not too early para hindi tayo ma-throttle ng kabila. Yan ang gagawin nila. Tandaan po ninyo. Ingatan niyo din yung ibang nating mga vloggers. Kailangan ingatan natin yung ibang mga vloggers natin at warningan din natin sila. And we have to keep liking, sharing, commenting. Check nyo parati kung naka-follow kayo. Kasi this is the time of the year and this is ito po yung panahon talaga na ina-attack yung mga vloggers ninyo. Okay? Sabi ni Venancio de Ligero, mga bobo lang ang naniniwala sa survey. Doesn't make sense, sabi nga ni Attorney Gadon. Yeah, well, I think it's also, they can't be straight too far, pero, you do get the feeling that you're being manipulated. So, yeah. Okay, kung wala na pong, ito yung mga personal preferences ko po, ha, sa quality ng candidates. I prefer new faces. I prefer new faces because alam natin hindi pa sila trapo. Okay? Yung mga na, ano na, pero may exceptions ako ha. Yung mga new faces sa Senado, particularly, okay lang ako kung galing ka ng local government. Halimbawa, si Imee, dating governor, titignan ko lang ang record niya. At kung sa tingin ko okay yung record ni Madam Imee, the hell, why not? Lagay ko siyang senador.
Tignan ko muna yung record niya. Pero yun yung point ko. Ang point ko is, hindi lang basta non-trapo, kailangan tignan din natin yung mga records nila. So, kunwari, itong si Attorney Glenn Chong, he was already a congressman before, pero matagal na siyang hindi congressman. And because tingin ko, may punteriya siya talaga dito sa electoral reform, it's a good platform. Attorney Gadon, would I consider him? Yes, of course, I would consider him. Bakit? Hindi siya trapo. Okay? And he's smart. Siya yung nag-pave ng paraan para ma-impeach yung isang tao dyan. Diba? Sabi ni Ning Pavia, it doesn't mean that because they were endorsed by the president, we will vote for them. We're wise voters now, so we have the right to vote for those we believe that could deliver the best services that are expected of them. Karambolistas can really influence their followers because they're all wise, honest, and truthful. So, ayun, yun lang po. So, yun nga, I think you guys got the right idea. You don't need to fill up all the 12. So, what you're going to be facing with, pagkadating sa pagbuklat niyo yung balota ninyo, yung balota makikita niyo, 60 na ovals na kailangan shade, na kailangan makashade kayo ng up to 12. Hindi nyo po kailangan i-shadean ang buong 12. Hindi po ma-fill up ng Smartmatic ang mga blanco na hugis. Diba? Tandaan ninyo, nung binulatlat natin ang ebidensya doon sa well, yung narinig natin na pinagbubulatlat yung mga balota doon sa vice presidential contest, ano yung nahanap nila? Basang balota. Okay? Smartmatic is a counting and transmission system. Kung magmamanipulate po sila, hindi po doon mismo sa balota natin. Hindi po nila mapupuno ang dating blanco. Ang pwede lang po nilang gawin ay i-manipulate yung electronic transmission o yung mismong electronic count. Sabi ni Jessa Rosete, yung mga nasa liblib na lugar, madali lang mauto, 500 lang ang katapat. Ano yung sinasabi sa atin dati? Tanggapin niyo yung pera, pero hindi niyo kailangan iboto yung sinasabi ng iba. So, ano na, no more trapos. Let's try to get in as many new faces as we can. At sabihin natin yung Pangulo, salamat po sa pag-i-endorso ninyo dito sa ilang kandidato. Pasensya na lang po kung hindi po lahat yon ay kaya namin sikmurain iboto. Pero mahal pa rin namin si Presidente. <laughs> Di ba? O maraming salamat uli sa pagsusubaybay. And please protect our bloggers. Don't forget to always check kung naka-see first kayo dun sa mga favorite pages ninyo. Check na niyo always, like, comment, and share their posts kasi para to prevent them from being throttled artificially by Facebook. Maraming maraming salamat po. May TMD po ngayon. But I think it's a pre-taped episode. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you!